Lahat naman po tayo ay nag-aral ng mathematics, Nay, di ba? Nag-aral po tayo ng science. Nay, naging mathematician po ba kayo?
Hindi.
Hindi naman, di ba? Naging scientist po ba kayo?
Hindi rin.
Hindi naman, di ba? So, nag-aral po tayo ng mathematics, pero hindi tayo naging mathematician. Nag-aral po tayo ng science, pero hindi tayo naging scientist. Ganon din po, kung pag-aaralan niyo po ang Islam, hindi nangangahulugan na ifo-force kayo mag-Muslim. Bagkus, magkakaroon lamang kayo ng karagdagang tama at wastong idea, kaalaman hinggil po sa Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma amin. Hindi po yun panghi-hypnotize, ano po? Hindi po yun pambabarang. Hindi po yun orasyon. Yun po ay Arabic na ako po ay nananalangin. Unang-una, pinupuri po natin ang Diyos na tagapaglikha, na naglikha sa amin, naglikha rin sa inyo, naglikha sa lahat ng mga nalikha, nakikita man natin ito o hindi natin nakikita. So, pinupuri natin siya at pinapasalamatan. Pagkatapos noon, ako ay nananalangin na nawa ang kanyang pagpapala at kapayapaan ay mapasa kanyang huling propeta na si Muhammad. At ganun din po, nananalangin din po ako na sana gabayan kami ng Diyos at kayo rin ay gabayan ng Diyos at tayo maging kasangkapan ng kanyang gabay. Lahat po tayo ay nangangailangan ng gabay. Yung pakay po namin ay ang mai-share namin sa inyo ang naunawaan namin na kaligtasan at katotohanan. Wala pong pamimilit kasi po sa Islam ay hindi po maaari ang ipilit ang paniniwala. Sabi nga ni Allah, "La ikraha fid din." Walang sapilitan sa relihiyon. Hindi po namin maaaring ipilit sa inyo ang aming paniniwala. Pero pwede po namin at maaari po naming i-share sa inyo ang aming paniniwala. So magkakaroon po tayo ng pagkakaunawaan kapag naging fair po tayo sa pamamaraan kung papaano natin sasaliksikin ang paniniwala ng iba sa atin. Ha? Kasi pag maging unfair tayo, yung pagbabasihan niyo lang sa inyong kaalaman kung papaano ninyo alamin kung ano ang mga paniniwala ng Muslim ay sa pamamagitan lang ng mga bali-balita, sa pamamagitan lang ng mga nababasa ninyo sa dyaryo, sa media, sa social media na puro paninira, karamihan paninira sa Islam. Hindi mabuti ang maririnig ninyo hinggil sa Islam. Kung yan ang magiging basihan ninyo, hindi po kayo magiging fair.
Sa amin ay ipinag-uutos po sa amin na maging makatarungan sa lahat ng pagkakataon. Maging sa ibang paniniwala, ibang mga relihiyon ay ipinag-uutos po sa amin na kami ay maging makatarungan. So ito po ang nais naming ipaunawa sa inyo, mga kababayan. Hindi maaari na likhain o kaya maglikha ang Diyos ng basta-basta na lamang na walang objective, walang goal. Ang lahat ng nilikha ng Diyos ay may kanya-kanyang kadahilanan. Kahit nga yung mga insekto, yung mga langgam, mula sa pinakamaliit na nilalang na nilikha ng Diyos hanggang sa pinakamalaki na nilalang na nilikha ng Diyos, ang lahat ng yan ay may kanya-kanyang kadahilanan kung bakit yan nilikha ng Diyos. Ang araw na nakikita natin, ang mga halaman na nakikita natin, ang mga kalangitan, ang kalupaan, tayo mga tao, ang mga engkanto na hindi natin nakikita, ang lahat ng yan ay may kadahilanan kung bakit yan nilikha ng Diyos. Ilang taon ka na, Nay?
71 po.
71. Nay, sa pananatili mo sa mundong ito, naitanong mo ba, Nay, sa iyong sarili kung bakit tayo nilikha ng Diyos?
Para purihin ang Panginoon.
Para purihin ang Panginoon. Ikaw, Nay, bakit tayo nilikha ng Diyos?
Para mag-alagad sa Kanya.
Para mag-alagad sa Kanya, which is tama yan. Sabi sa Quran, i-share ko sa inyo kung ano ang pananaw ng Islam kung bakit tayo nilikha ng Diyos. Sabi sa Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Basahin po natin, pabasa po natin kay Ustad.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allahu Akbar. Sabi ni Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." At wala akong dahilan kung bakit ko nilikha ang mga jin. Ang mga jin, sila po yung mga engkanto. Mga likha po yan ng Diyos na hindi natin nakikita. Pero sila, nakikita nila tayo. Sa paniniwala ng Islam, mayroon po mga engkanto na likha ng Diyos. At wala akong dahilan sa pagkakalikha ko sa mga engkanto at mga tao maliban na upang sila ay sumamba sa akin. So yan po ang bukod tanging dahilan kung bakit tayo nilikha ng Diyos dito sa mundong ito, mga kababayan. Ang pinakamalaking maaaring magagawa ng tao na kamalian dito sa mundong ito ay ang hindi niya magampanan ang dahilan ng pagkakalikha sa kanya ng Diyos. Tingnan niyo po, nakikita natin itong upuan. Bakit ito ginawa ng gumawa nito? Para isugnod. Tama?
Para upuan, hindi para isugnod, di ba? So, ginawa yan ng gumawa dahil uupuan. Ngayon, kapag hindi yan maupuan at display na lang, hindi maupuan, may saysay ba ang pagkagagawa nito? Mayroon bang saysay yung kanyang presensya? Wala. Bakit? Kasi hindi nagamit sa wastong pagkakagamitan o kaya kung bakit siya ginawa. Ganon din po ang tao, ganon din po tayo, mga kababayan. Nilikha tayo ng Diyos para sambahin ang Diyos. Para sambahon ang atong Ginoo. Labaw nga manggagahom, wala na'y lain. Unya, kung hindi natin yan magampanan, kung hindi natin masamba ang Diyos, sayang ang buhay natin sa mundong ito. So, dapat maunawa natin na ito po yung dahilan ng pagkakalikha sa atin ng Diyos na para sambahin natin ng Diyos. Kung mayroon man tayo mga profesyon na pinili, na maggawin natin profesyon dito sa mundong ito, na doon natin kukunin ang hanapbuhay natin, o kaya mayroon tayong mga negosyo, mayroon tayong mga tindahan, mayroon tayong mga umahan, mayroon tayong mga basakan, mayroon tayong mga pananim, yan po ay tulay lang at kasangkapan lamang natin yan para ating masamba ang ating Panginoon na si Allah. Yan po ay magiging tulay lamang para tayo ay mabuhay kasi human being tayo, tao tayo na may pangangailangan sa mundong ito. Kailangan natin maghanapbuhay. Kaya kinailangan natin maghanapbuhay. Meron tayong mga tindahan, meron tayong mga profesyon, meron tayong mga pananim para mabuhay tayo ng tama. Pero hindi po yan ang ating goal. Hindi po yan ang main objective natin. Bagkus yan po ay magiging paraan lamang natin, magiging kasangkapan lamang natin para magampanan natin ang main objective natin, which is ito po yung ibadah. Masamba, makilala natin ang tagapaglikha natin na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang mali ng tao ay masyado siyang nabisi sa mga kabuhayan niya, hindi po ba? Masyado siyang nabisi sa paumahan niya, sa kanyang basakan, sa kanyang profesyon. Hindi na niya naaalala ang kanyang tagapaglikha. Puro na lang trabaho, puro na lang negosyo, puro na lang pananim, puro na lang hanapbuhay. Nakalimutan niya ang dahilan kung bakit siya nag-exist sa mundong ito, kung bakit siya nilikha ng Diyos dito sa mundong ito. So, pag-aralan niyo po ang religion Islam na aming ipinaliwanag sa inyo ng tama at makatotohanan, fair na pag-aaral. Yung talagang pag-aaral. Kasi kami, fair yung pag-aaral namin eh. Baka nga, mas maalam pa kami sa Biblia kaysa sa inyo eh. Ha? Aminin natin, mayroong Kristiyano na nagka-claim na siya'y Kristiyano, pero ni isang biblical verse, wala siyang mababasa. Di ba ba?
Totoo yan. <laughs> Aminado si nanay. Aminado si nanay. May makikita sa amin na mas maalam pa sa Biblia ninyo kaysa sa ordinaryong Kristiyano. Bakit? Kasi fair kami kung papaano namin titingnan, pagbabasihan, kung papaano kami magsasalita hinggil sa inyong pananampalataya. Pag nagsalita kami hinggil sa inyong pananampalataya, talagang mayroon kaming mababasa na mula sa Biblia ninyo na patunay na ito talaga yung inyong paniniwala. So, mga kababayan, ito po ang aming ipinarating sa inyo. Sumpa man kay Allah, wala kaming hangarin na ni katiting na makamundong bagay sa pagpunta namin dito. Hindi po namin katulad yung ibang mga relihiyon, wala tayong i-mention na mayroon silang mga dala-dalang mga sipot. Meron silang mga dala-dalang mga sobre. Meron silang mga dala-dalang ano. Kami po, wala. Kaligtasan po ang ini-offer namin sa inyo nang walang kapalit, sumpa man kay Allah. At saksihan ni Allah na sa July 30, 2024 sa Barangay Mercedes, Silago, Southern Leyte, Philippines, ay naiparating namin ang mensahe ng Islam. Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. So maraming maraming salamat. Hanggang dito na lamang po. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Mapasainyo nawa ang gabay ng totoong Diyos na naglikha sa lahat ng mga bagay. Allahumma amin.